Hello, Day! Good morning, good morning, everybody! Ni mata na ka, Day! Wala pa! Okay, mata na tantanan, Day. Okay, katol akong ulo. So na ako chika, Day, giregaluhan ko sa akong bana. I got a gift, Day! Again, again. Kani akong bana, Day, no, makaingon jud ko, Day, nga walay atik, Day, ha. Buhong kay ko sa akong bana, Day. Kana bitong dili na nimo siya kailangan iingon, Day. Palito na niya, Day. Magpadugdungog ra ka, magtanaw-tanaw ra ka sa social media. Unya, natingalan na lang ka. Nisibat na imong bana pagbalik na ni regalo, Day. Ay, ay, ay. So ingani dito kay special day, no. Mo din nagkambal day tirahon di kagabi bayot. Okay, so unboxing na to, day. Ang regalo sa akong bana, day. Wait lang, day, ha. It's so funny, day. Gipalitan na po ko niya DJI. DJI, usa ni, day? Mic number 3. Kay naa man ko'y DJI, day. Dara, day, DJI na mo duha. This is DJI Mic 2 yata ni, day. Naghapit sa adlaw yata na mo ni gipalit, day. Atong aging adlaw kato nag-start siya og yaw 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 yaw. Unya, iyaha daw ni. So iyaha ni, this is kay David sa morning duha. Kay naa man mi nga ni, day, so iyang gipartner aran ana, day. Tapos gipalitan ko niya DJI, day. Kay para sa ako ang kaugalingon nga kamera, day, kay bisag di ta kabalo mo edit bayot. Di ba ako kabalo mo edit, day? You know me na biya, day, no, upload upload ako diretso. So ano siya sa kuha, para daw ako maglaglag ko, mag-shopping ko, or I go travel, magdadala daw ko ani, day, pero ang ending ani, day, magbaha na pud ni sa ato ang gadget, day, daghan na kay ko gadget, day, wa na gamit, oh. Pagitagaan ko niya ani, day, so i-unboxing na to, day. Oh, mao ra gyud ang itsura bayot, nang tawa na lang gud nato, day. But I'm very grateful and happy ha kay dili ba nga ni mga lalaki, day, dili tanan, day, nga ihatag ang imuhang gusto nga wala pa nimo gipangayo pero gipalitan na ka bayot, aminin. Di ba? So makasanaol kay ta, day, no. So I'm very grateful sa akong bana, day. Kay di naman ko mangayo sa akong bana, day, kay kaya man ako paliton, day. Pero iya yung gipakita ba nga how much he loved me bayot. Lutuan ko pag mata na ko da nanay hatdan kog pagkaon bayot sa kwarto. Ilisan kog panty bayot. Sus, Ginoo ko, day, asa pa man ka mangitag laki nga na, day. Tatatatatatan! Chares, oh. Naa pa gyud siya birth certificate. Kani mo palit kag butang no, naa gyud na sa birth certificate no. Ngano man na, day? Katong pong gipalitan kog bag ni David, day. Day di birth certificate, day, dako kay tanan, day. Ano na, day? Itagaan ko birth certificate niya, gipapirma ko sa birth certificate, day. Gipalitan man ko niya bag hapon, day. So I will show you, day, later, day. Oh, na birth certificate bayot. Oh. Oh, yun na yun, day. Tapos mana ni siya, day, katul man akong kuan oy, ilok. Oh.
Tawa sa day. Kabalo ko day nga gikapoy na ka nako tinan-aw diri day, pero sigay mo mata day. Kay panalagsa ra biya ko magingani day, katulas ng ilok oy, daghang kay buhok. Oh, magpawax na ko day. Dili man ko pwede magpawax. Dapat i-shave ra na day kay ngano day. I-shave na siya day kay magpa-laser man ko day. So sige na day. Wow, nindot siya day. Lain yung bag. Lain yung bag. Kani siya day. Lain ang bag ani kanang kuan siya. Gahi ang bag ani kanang mura siya pouch ba. Asa day. Tapos da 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 dan. Ito na siya day. Ito na pareho ra gyapon oy, pero kuan lang siya, lahi siya nga level. Kuan man siya mic number 3. So ano na siya bayot. Di na nato na unboxing oy, kapoy magtan-aw day. Mao ra gyapon itsura day. Oh, kani siya day. Ah, okay. I understand na. Mo ni nakalahi day kay because wait lang day ha. Wait sa day. Kay na siya bol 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 unsa na oy. Ah, so you have a different. Okay. Okay day. So mao na na siya day. Oh, naman mga charger etc. Unsa pa na diha. So yun na yun day. Fast forward na ta bayot. Di ba day naka-remember ka day? Nagipalitan ko sa akong bana og iPad nga small mini iPad day sa Apple, and then I got in, he bought me a new one, pero unboxing na nako ni ganina day because I'm very excited. Cute kay day. <laughs> Nagibutangan ako profile. No. So, kuan akong ingani day, tulo na kabuok. But I got the big one. Oh, kani siya day. I don't know what is this day. iPad Pro. iPad Pro something. Dako man kay ni siya day, murag laptop day. So nana ko ingani isa, but nato siya kanang ana-ana ba, keyboard keyboard ba yut. Kani wa siya keyboard. Oh. Thank you, love love. I love you so much. Lawin. Thank you, baby. Tapos I got me da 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 da. So nani siya lock day. Siyempre gisukod na nako ni ganina day. Oh, ato ni suoton bayot. Nani lock lock day, wait lang day. Oh. Manay pang regalo ni uncle nako for today video day. Naglisod man ko day, uy, unya na nabi, ibalik sa nato sa lagayan ng Cartier. Ah, bugira oy. Pagbuot oy. Gihatag na sa kong bana, I'm happy. Deserve na ko na. Tapos gipalitan ko niya sa Sephora og sa to ani Dior. Maura man niyang gipalit tay, isa daw ka buok kay wa daw siya kabalo unsa akong gusto. But anyway, thank you so much, my love. I love you so much. Dako kag lagay. Thank you. Thank you for watching day. Thank you for listening to me day. Bahalag. Mao to akong gipakita day. So I'm happy lang ko day kay dili ba tanang lalaki day pareha, dili tanang lalaki ingana ba. So I'm always be grateful and thankful gid day nga di na jud ko kakita lain pareha kay David. Siguro makakita ko lain nga lahi day, pero si David yun is the most day. Pero wala ko plano mangita day. Ana ra na ba yun? Sige na, bye-bye na. Thank you so much.